Kahit nga late na nakatulog si Liam kagabi, ay nagising pa nga rin siya ng madaling araw. Siguro dahil nga sa sama ng pakiramdam niya. Pero maya't maya nga ay nakakaidlip siya. Noong nakatulog na nga siya ng mahimbing, ay bigla naman siyang umubo ng umubo at sumuka. Nag-request nga siya ng pagkain, kaya naman agad-agad ay ipinadeliver ko nga ito. May nag-reach out nga na follower ni Liam from USA na gusto niya nga daw magpadala ng money kay Liam, pambili ni Liam ng fruits at Jollibee. Kaya naman nung dumating nga itong Jollibee ni Liam ay agad ko na nga siyang pinakain. Kaya lang sa sobrang sama siguro talaga ng pakiramdam nito ni Liam ay nakaisang kutsara lamang siya.
Ayoko na po chicken. Prutas na lang.
Pears nga daw ang gusto niya, kaya naman agad-agad ay binalatan ko ito at pinakain ko na nga agad sa kanya. Tinanong ko nga sa kanya kung gusto niya ng tinola para nga mapagluto ko siya, kaya lang hindi niya daw talaga feel ang kumain ng tinola sa ngayon. Pero sabi ko nga sa kanya, kailangan niya nga kumain noon dahil nga para mas maraming sustansya at mabilis siyang gumaling. Sa totoo, simula nung nagbabadyang lindol ay hindi na talaga kami lumabas ng bahay nito nila Liam. Kaya lang, noong may bumisita nga sa amin, ay doon nga nahawa si Liam. Sa totoo, ang unang nahawa ng sakit ay ang kapatid ni Liam na si Riley. Pero hindi pa nga galing si Riley ay agad namang nahawa naman itong si Liam. Matapos nga kumain ni Liam ay pinunasan ko na nga lang muna siya at pinalitan ng damit at pagkatapos ay natulog na nga ulit siya. Sa totoo, mula nga na nagkasakit ang bunsong kapatid nito ni Liam ay hindi na rin talaga ako na halos natutulog. Lalo na ngayon at nagkasakit pa itong si Kuya Liam ay halos hindi talaga ako natulog magdamag. Lalo pa't mataas ang temperature nilang magkapatid noong madaling araw. Sa pagtulog nga nito ni Liam ay bigla na nga lang siya nagsasalita na nagsasalita.
Ayaw. Ano ba yan?
Dala na nga rin siguro ng init ng pakiramdam niya, kaya naman umiiyak nga rin siya. Sinabayan pa nga ng sama ng pakiramdam. Pero usually po, kapag ka talaga may sakit si Liam ay nangyayari talaga sa kanya ito. Lalo na pag mataas ang lagnat niya ay nag-hallucinate nga siya.
3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Zero ako saan sa kanya.
Kinonsult ko na nga ito sa kanilang pedya at base nga sa kanilang pedya, i-monitor nga muna ngayong araw na to ang lagnat ng magkapatid at kapag ka walang pagbabago hanggang bukas ay dalhin na nga ito sa kanila para nga matest kung anong dapat matest.
Sa pagkakataong ito nga ay agad ko na nga siyang pinunasan ng basang bimpo at agad ko na nga siyang pinalitan ng damit. May nagpadala nga ulit sa kanya ng pambili ng pagkain na gusto nga ni Liam. Kaya naman tinanong ko siya baka may gusto nga siyang kainin. Pizza nga daw ang gusto niya, kaya naman agad-agad ay inorder ko nga siya ng pizza. Kaya lang pagdating naman ng pizza nito ni Liam ay wala na naman siyang ganang kumain. Sabi niya nga ay mamaya na lang nga daw ulit siya kakain at gusto niya nga lang daw ay magpahinga. Muli, gusto ko lang po sana muli magpasalamat sa nagpadala ng pang-foods ni Liam. Maraming maraming salamat po sa inyo. Sa lahat po na nag-send ng prayers, maraming maraming salamat po sa inyo. Sana po ay patuloy niyo pa rin po ipagdasal silang magkapatid. God bless you all. Love, Don Liam and family. Bye-bye!